Hello, magandang umaga muli mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. O ito, may balita. Joke ni Digong na pagpatay sa mga senador, pinaiimbestigahan sa N B I. <laughs> Naku po, patay. Makukulong na ba si Tatay Digong? <laughs> Patay. At si Bongbong Marcos ay may patutsada kay dating Pangulong Duterte doon sa hirit na pagpatay daw sa mga senador, ay oh, senador na tatakbo, no. Hmm. So dito muna tayo sa balita ng Abante News, no. Patutsada ni Bongbong Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ayun, sabi dito, narinig natin nung isang araw, siguro wala na, um, wala silang pag-asa kaya papatay na lang sila ng labing limang senador, ani Marcos. Sa bagay, ang mahirap naman yung ibang tao, ang kaisa-isang solusyon na lah- sa lahat ng problema ay pumatay pa ng mga <laughs> Pilipino o ganon. Ngunit naiintindihan mo rin dahil kung ako nga ay nasa kaibig, kabilang partido at mga ito, ano ito, mga sulat na to, at itong mga to, Marcos kasi hindi alam <laughs> kung ano yung mga pinagngangakal. Yun din ang sinulat dito. Mga kandidato ng alyansa ang kaharap natin, sasabihin kong mahirap na kampanya ito dahil mabigat ang kalaban. O, yun. Mabigat daw ang kalaban. So, sino ang nais magpapaimbestiga dito? <laughs> Si Adiong. Paiimbestigahan daw ng N B I. Uy. <laughs> Si Pangulong Duterte dahil sa kanyang joke daw, uh, napatayin ang labing limang senador dahil ang pagbibiro tungkol sa bomb threat ay may karampatang parusa ayon kay Lanao del Sur Representative Zia Adiong. Oo, totoo naman yun, bomb threat. Pero yun yung actual, mga lalabs, mga bayot. Halimbawa, nasa mga restaurant ka, sa mall, sa plaza, sa train, sa bus. Sisigaw ka doon ng may bomba at sasabog na, of course, mag-cause yun ng panic. At uh, yung iba doon, baka may mga senior citizen pa, baka atakihin na sa puso, magkandamatay, at kung ano-ano pa. So yun ay may karagdagang uh, talagang parusa iyon dahil hindi magandang biro yun. Ito kay Duterte, mga lalabs, mga bayot. Ikaw, Adiong, bago ka magsalita, mag-isip ka nga muna. Talaga naman, no?
Pinaninindigan mo talaga yung walang utang na loob mo, no? Kung hindi dahil sa kay Duterte, walang B A R M M. Tandaan mo yan. At sana baka nasakop na kayo lahat doon ng Maute. Diyan na nga, natsugi ka na lang din. So, sabi kasi dito sa proclamation rally ng P D P Laban Senatorial Bet sa San Juan City noong Huwebes, Pebrero trese, hinirit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpatay sa mga senador para magkaroon ng bakante. <laughs> Para na magkaroon ng bakante para sa siyam na senatorial bet ng partido. Ngayon, marami kasi sila, ano ang dapat gawin natin? Ito yung sabi ni Digong. Idi, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Oh, trending na naman si Tatay Digong. <laughs> Ay. Kung makapatay tayo ng labing ng mga kinse na senador, eh, di pasok tayong lahat anang dating Pangulo. Pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi hindi naman lahat. Talking of opportunity, eh, taking of opportunities in the way, or talking of the opportunities in the way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano. <laughs> Ito yung sinabi. <laughs> Ay, nako. <laughs> So, makukulong si Duterte dito. <laughs> Ang tanong, Bongbong Marcos, sino yung labing lima na yan? Ilan ba yung kandidato mo? Di ba, Dusi? Na pinagyayabang mong walang bahid ng korupsyon, <laughs> walang bahid ng dugo ng E J K, walang bahid ng uh, drug war E J K, walang bahid dugo ng uh, pugo. <laughs> Pero kapatid mo, ha? <laughs> Buisit ka? Ah, ha, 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 ha? Silang dalawa ni Pia Cayetano. Oh. Tapos, uh, saan pa? Walang bahid daw ang mga yun, ha? Si Imee, eh, si Cayetano ang principal sponsor and author. Tapos si Imee Marcos naman, author, nagboto in favor of Pugolo. <laughs> Buisit ka talaga, B B M. <laughs> Ay, naku po, anong nangyari sa ating presidente na natuyot ang utak? Salita ng salita, hindi man lang niya tinitingnan, no, mga lalabs, mga bayot, kung ano yung mga pinagsasabi niya, ano yung mga binabasa niya. Gaya doon kay Pacquiao. Uh, sinabi niya na taga Bukidnon na daw si Pacquiao. Ba? O kamakailan iyon, nung nasa Davao del Norte sila, sinabi na naman niya si Pacquiao, taga Jinsan na. <laughs> Hmm. Tapos, uh, si Erwin Tulfo, taga Davao del Norte, segundo lang, binawi niya. <laughs> Taga Davao Oriental na. Uh, tingnan mo talagang uh, hinayupak talaga to si B B M eh. Ay, naku, Bongbong Marcos, nakakaawa ka. At kung sino man yung gumawa ng mga script ni Bongbong Marcos, putang ina mo. Maraming salamat sa iyo dahil <laughs> pinagmukha ninyong tanga ang presidente, no? Pinagmukhang tanga at bubo at hinayupak sa buong mundo. Pinagtatawanan to ngayon eh. Ay, Diyos ko po, patawarin. So, anong masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayot, sa mga nangyayaring ito? Makukulong ba si Tatay Digong dahil sa kanyang bomb threat? At sino yung labing lima na to na senador? Eh, kung i-check din ninyo doon sa grupo nila Risa Hontiveros, kasama na yan yata sila sa France Castro, eh wala silang kinse doon. <laughs> Ay, nakakatawa talaga. <laughs> Presidente pa ba ito? Ang bubo!